Ang tunay na kwento ng buhay ni Julie Vega. Si Julie Pearl Apostol Postigo, na mas kilala bilang Julie Vega, ay isinilang noong Mayo 21, 1968 sa Quezon City, Pilipinas. Anak nina Julio at Perla Postigo, si Julie ay nagpakita ng talento sa pag-arte at pagkanta sa murang edad. Bunga ng kanyang likas na talento, mabilis siyang nakilala sa showbiz at naging isa sa pinakasikat na child actress noong dekada 70 at 80. Nagsimula ang kanyang karera sa pag-audition para sa iba't ibang TV commercials at kalaunan ay napansin ng mga talent scouts. Noong 1975, sa edad na 7, nakuha niya ang kanyang unang papel sa pelikulang Mga Mata ni Angelita na nagbukas ng mas maraming oportunidad para sa kanya sa industriya ng pelikula at telebisyon. Sa kanyang kahusayan sa pagganap, siya'y pinarangalan ng iba't ibang awards at naging household name sa Pilipinas. Isa sa pinakakilalang proyekto ni Julie Vega ay ang teleseryeng AnnaLiza na ipinalabas mula 1979 hanggang 1985. Dito, gumanap siya bilang isang batang ulila na nagdaan sa iba't ibang pagsubok sa buhay.
Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan.
Ang kanyang natural na pag-arte at ang malalim na emosyon na ipinakita niya sa kanyang karakter ay lalong nagpakilala sa kanya bilang isa sa mga pinakaminamahal na aktres ng kanyang henerasyon. Bukod sa pag-arte, si Julie ay kilala rin sa kanyang magandang tinig. Naglabas siya ng mga awitin at album na nagpatunay ng kanyang kakayahan bilang isang mang-aawit. Ang kanyang mga kanta ay madalas na pinatutugtog sa radyo at nagbigay sa kanya ng karagdagang tagumpay. Sa kasagsagan ng kanyang tagumpay, nagulat ang lahat sa biglaang pagkakasakit ni Julie. Noong 1985, habang ginagawa ang teleseryeng AnnaLiza, nagsimula siyang makaranas ng kahinaan at sakit. Siya ay dinala sa ospital at na-diagnose na mayroong dermatomyositis, isang bihirang uri ng sakit sa immune system na nakakaapekto sa mga kalamnan at balat. Sa kabila ng iba't ibang gamutan, lumala ang kondisyon ni Julie at noong Mayo 6, 1985, sa edad na 16, siya ay pumanaw. Ang kanyang biglaang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at sa buong bansa. Dahil sa kabataang edad at biglaang pagkamatay ni Julie, maraming haka-haka at espekulasyon ang lumabas.
May mga nagsasabi na may kinalaman ang supernatural sa kanyang biglaang pagkamatay ni Julie dahil sa kanyang huling pelikula na LovinglyYoursHelen, kung saan gumanap siya sa isang eksenang may kababalaghan. Ngunit walang konkretong ebidensya na nagpatunay sa mga ito at ang kanyang kamatayan ay nananatiling isang medikal na kaso ng dermatomyositis. Si Julie Vega ay naaalala bilang isang napakatalented na artista at mang-aawit na, sa kabila ng kanyang murang edad, ay nag-iwan ng malaking marka sa industriya ng entertainment. Ang kanyang mga pelikula at teleserye ay patuloy na tinatangkilik ng mga tao at ang kanyang kwento ay nagsisilbing inspirasyon sa marami. Ang biglaang pagkamatay ni Julie ay isang paalala ng kahalagahan ng kalusugan at ng mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay. Sa kabila ng kanyang maikling buhay, si Julie Vega ay nananatiling isang alamat sa puso ng kanyang mga tagahanga at sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang kontribusyon sa industriya ay hindi malilimutan at ang kanyang alaala ay patuloy na nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.
Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung mayroon kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video. At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam, at mag-ingat kayo sa dilim.